Okay, what's up mga par? Magandang mainit na naman na tanghali sa inyo, no? Ngayon nga, no, holiday. Subukan natin bumiyahe. Kahit mabibilis mag-swipe yung mga iba nating kalalamove rider. <laughs> Ang bilis mawala ng booking. May ginagamit yata silang app. <laughs> Tingnan niya natin, no, kung maganda ba bumiyahe pag ano, kahit holiday. Tingnan natin kung magkano kikitain ko. Time check, no, 11:02. Expect na natin na hindi ganun kalakihan yung kikitain natin kasi tinanghali na tayo ng biyahe. May nakuha na akong booking eh. Papunta itong Dasma sa may Palapala. Ang pick up 1 kilometer lang. Yun, nakuha ko din. Okay, may kasabay na. Papunta naman tong sa Letran. Konti lang din nagbubook ngayon eh. Alam ng customer na may plus 40 eh pag holiday. Utak din yung ibang customer eh. Bale bukas yan, dagsaan yung booking malamang kasi wala nang holiday surcharge eh. Okay no, dito lang yung pick up natin sa Finn Boutique. Dental daw yung ano eh, yung pagpipick upan natin eh. Dental clinic. Okay, akyatin na lang natin sa second floor. Meron kasi itong ano eh, queuing service. Nakakaya naman kung papababain natin, di ba? Wait, kaya pala may queuing service. <laughs> Tatlong box. Sana maliit lang yung isa, yung isang pick up. Hingal ako dun ah. Gaan lang naman, magagaan. Pero tatlo eh, masyadong bulky. Pero okay lang yan. Magkasabay na rin naman tayo eh. Tara, pick upin na natin yung isa. Dito na tayo sa may Pimsat, no? Saan kaya to? Ayun. Si ate. Papuntang pong Garden Grove. Papuntang Garden Grove sa may Dasma. Ayun. Buti maliit lang. Bale, dito na lang po yung bayad, no? 146 po. Ito po, 54. Salamat. Deliver na natin tong mga to. Okay, nandito na tayo sa yung nakuha natin pangalawang booking, no? Drop na natin to. Itong maliit. Bale, bayad na to eh. Okay, nabigay na natin yung item, no? Doon naman tayo sa may Palapala, yung dental. Tara, punta na tayo doon. So okay, nandito na nga tayo sa may Dasma Palapala, no? Hanapin na lang natin yung dental clinic na yan. Second floor na naman. Wala tayo magagawa, may queuing service eh. Kailangan natin umakyat. <sighs> Para ako nagmamarcha dito. Buti maikli lang yung hagdan at second floor lang. Okay, yun nga no, na-deliver na natin. Abang-abang na lang tayo. Okay, nakakuha na tayo ng ano no, ng booking. Lintik ang layo ng pick up. 4 kilometers ang pick up. Ang bibilis mag-swipe ng mga kapwa lalamove rider ko. <laughs> Tayo na, yung loading na lang yung nakikita ko eh. Hindi na yung mismong booking. Buti nga sinerte pa ako nakakuha ko ng booking eh. Grabe talaga. Wala tayong magagawa, ganun eh. Maraming rider pero onti lang nagbubook kaya agawan talaga sa booking. Bale, itong papuntang Pasig naman to, 200 plus yung SF. Sasabayan natin to para di tayo lugi. Masyadong malayo eh, bandang Cainta na to eh. Tapos ang layo pa na pick up location. Okay lang yan, kaysa matengga tayo. Halos isang oras na ako nandun sa may Overpass. Okay no, punta na natin yun. Nakuha na natin yung item no. Maliit lang, pwedeng pwedeng sabayan kaso wala eh. Walang mga booking eh. Paano masasabayan yan? Mali talaga siguro yung ano ko, yung move ko. Kaya ito, isa ito sa mga dahilan kung bakit ayaw ko mag ano eh, bandang Cavite kasi sobrang hina talaga ng booking. Madali ako kanina eh. Kinuha ko yung Dasma kahit di naman talaga yung balwarte ko dito eh. Ano ko eh, Manila boy. <laughs> Pero yun nga no, habang nagmumotor tayo, nakakuha tayo ng ano, ng booking.
Huh?
Papuntang Makati naman to. Ayos na yun, madadaanan din naman to eh. 2 km lang yung layo sa atin ito, kaya kinuha ko na. It's na to, 200 din yung shipping fee. Kaysa walang masabay, di ba? Puntahan na natin. Awit. Awit talaga, awit na awit na awit. Awit si Mamang Wala. Hindi naman ano eh, Dasmariñas Cavite. Dasmariñas Makati. <laughs> Dasmariñas Village. Awit talaga oh. Kala ko may makakasabay na yung papuntang Pasig ko. Tapos tagal pa i-cancel. Ako po, gantong aberya talaga oh. Ito pinakaayaw ko eh. Wala, malas yata ako ngayong araw. Pero kikilusan ko pa rin to. Makakainis yung mga gantong customer. Kalma lang, kalma lang. Sabi mo yan sa video mo eh. Ito pala yung ano ko no, yung video ko no. Kung paano, hindi naman sa ano, yung sobrang laki ng kita mo, yung magiging above minimum lang onte. Itong video na to, yan, makakatulong sa inyo yan. Tapos nagbayad pa ako sa gate ng 10. Ewan ko kung isa sa inyo ba talaga yun, yung sa GCash. Sana isend. Ano ba to? Food trip ko na to dito. So yun nga no, habang nagme-merienda tayo, ang bait sa akin ni Lord, binigyan niya ako ng booking. Pasig lang mismo, di ba? Kaya pala ganun na wrong pin, may mas magandang plan pa pala si Lord. Tapos yung pick up dun lang din sa unang pinikapan ko. Kaya dapat nagtambay na lang ako dun. Sayang lang tuloy gasolina eh. Pero okay lang yan. At least may kasabay na, di ba? Tara, puntahan na natin. Okay, na-pick up na natin yung item, no? Documents lang to, kaya nilagay ko na lang sa harap. Maliit lang. Pouch lang siya. Maganda. <laughs> Maganda. Parang si Tusog yun ah. <laughs> Maganda. Tapos lalo pang nagpaganda yung ano, kung naalala niyo yung sinasabi kong kung isasend niya ba yung Gcash na 10 yung sa gate. Kaganinang wrong pin si ma'am. Sinend niya sa akin 124.
Nice.
<laughs> Pagkatingin ko sa Gcash 124 yung sinend niya. Ayos, di ba? Ayos, may pang merienda na tayo mamaya. Nagmerienda na kaganina, merienda na naman. Okay, hatid na natin to. Nandito na tayo sa drop-off location na sa may Pasig. Yung nakuha natin sa ano, Dasma, yung pangalawa. Yung documents lang. Dito na tayo, dadrop na natin. Bale ano to eh, Lalamove Pay. Online payment. Tawagan na lang natin si drop off. Na-drop na natin yung isang item. Abang-abang lang tayo, baka may makasabay tayo dito, di ba? 8 km away. Yung layo ng Unang nakuha natin sa Dasma. Parang masulit na sulit yung biyahe natin, sabayan na natin. Pero mukhang hindi eh. Pero subukan lang natin, di ba? Tingin-tingin lang tayo sa may cellphone natin, baka makakuha pa ako ng booking eh. Okay, nandito na tayo sa may drop-off location, no? Mayfield Park. Okay, na-deliver na natin, no? Ang tagal bago ko na-deliver yun. Tulog yata si sir eh. <laughs> Di matawagan yung cellphone niya. Buti na siya ng 50. <laughs> Hintay-hintay na lang tayo ng ano, pauwi sa Bacoor. Hindi naman sa mahina. Madaming rider lang, tsaka unti lang yung nagbubook ngayon. Pero mataas kasi yung fare. Matik na yan. Unti lang talaga magbubook, tapos bukas dagsaan. Kaya natin makakuha ng ano, papuntang Bacoor agad. O kaya kahit gapangin lang natin. Okay, nakakuha na ako ng booking, no, papunta naman to Makati. Banda to sa may ano, eh, BGC. Tara, punta na natin yung ano, pick up location. Box daw eh. Sana di malaki. Nandito na tayo sa may pick up location, no. Okay, habang pinipick up nga natin yung isa, no, dito sa Cainta, eh nakakuha din tayo ng isang booking. Papunta lang tong Pasig. Kinuha ko na, dadaanan ko din naman eh, pagpapuntang Makati. Okay, na-pick up ko na yung item, no, pagkain lang. Kasyang-kasyang kasya sa bag. I-deliver na natin tong mga to. Okay, na-drop off na natin yung crinkles ni ma'am, no. Tingin-tingin na lang tayo kung may makasabay tayo. O kaya makuha tayo ng pa-Bacoor mismo. Bale, papunta na tayo sa may Makati, no. Yung una natin na pick up sa may Cainta. Okay. Nasa Kalayaan na tayo. What is that? Kahit nakaparada yan dyan. Eh, bago na palang paradahan yung mga kapwa Lalamove rider ko. Okay, nandito na tayo. Haruman Cafe. Ayun. Haruman Cafe. Ay. Okay. Parang may something tong manobela ko. Parang mahirap siya ikaliwa. Tapos, basta may sariling buhay. Papatingin ko nga rin to. Nakuha na nga ako ng ano, no, booking papunta sa amin. Pero hindi mismo sa may Bacoor. Ito ay sa ano lamang sa Imus. Pero okay na yan. Kaganina pa ako naghihintay dito, walang makuha eh. Nakaka-anim na booking pa lang tayo, no. Pero malalaki naman yung SF. Sakit na ng puwet ko. Parang yung balat ng puwet ko dumikit na sa upuan, pati sa may pantalon ko.
Huh?
Okay, pick upin na natin to. Okay, na-pick up na natin yung item, no. Hanap na lang tayo ng maisasabay dito. Para alam nyo naman, sulit ang biyahe. Sulitin natin bawat biyahe natin. Okay, nandito na tayo kay drop off, no. Hindi ko na nasabayan. Ang hina talaga ng booking ngayon eh. Yeah. Okay, na-deliver ko na yung ano, no, yung item na galing sa may Taguig. Bali 212 yung SF nun. Tapos ginawa ni ma'am na 240. Bali may tip tayo na kano ba? <laughs> 28, 89, 28. So uwi na ako, no? Kasi gabi na eh. Papahinga naman. Tapos i-edit ko pa tong ano na to, video na to. <laughs> Tapos bukas mag-swimming pa kami. <laughs> Kailangan magpahinga muna, 'di ba? Upload ko din yung video na yun, no, yung swimming namin. Tapos kung may mga katanungan pa kayo sa tungkol sa paglalalamove, comment lang kayo sa baba. Tapos like nyo na rin video ko, tapos subscribe kung nagustuhan nyo yung mga video natin. So dito ko na lang tatapusin, no. Bye-bye. Bye-bye.